Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa likod ng sweetness overload na mga larawan nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, nalantad na may pinagdaanan palang pagsubok ang dalawa bilang mag-asawa. Pinangalandakan ni Sharon sa Instagram na muntik silang maghiwalay ni Kiko, at umabot daw sa anim na buwan ang kanilang tampuhan. Nasa caption ni Sharon sa yakap picture nila ni Kiko na halos maghiwalay sila ng dating senador. Reunited after six-month long L Q, which we thought would lead to a separation, sabi ni Sharon. Parehong dumalo sina Sharon at Kiko sa eighteenth birthday ng panganay na anak nina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo na si Yohan. At sa mga lambingan moment nila ni Kiko, hindi napigilan ni Sharon na ibahagi ang kwento ng sitwasyon nila. Ikinatuwa naman ito ng mga solid fan ni Sharon at nag-comment na dapat ay maging mas matatag ang dalawa bilang mag-asawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?